Ito ang mga swerteng pagkain o handa para sa bagong taon. Mga kaibigan, ayon sa Feng Shui, kahit anong kulay green na pagkain ay swerte para sa salubong ng bagong taon dahil nga ang 2025 ay Year of the Wooden Snake o Green Snake. Sa southern part ng US at Europe ay lagi silang merong kulay green na pagkain sa kanilang hapag kapag bagong taon dahil naniniwala sila na mag-a-attract ito ng pera. Isang pagkain pa ay isda dahil magbibigay daw ito ng kasaganahan sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Swerte rin daw ang baboy at manok dahil magbibigay ito sa iyo ng ideas at inspirasyon buong taon. Ayon naman sa Asian cultures, swerte rin daw ang noodles tulad ng pansit o spaghetti dahil sumisimbolo ito sa maayos at malusog na buhay. Sa Spain ay hindi pwedeng mawala sa kanila ang ubas kung saan kumakain sila ng 12 piraso nito na nagre-representa sa 12 buwan sa isang taon dahil magbibigay daw ito ng swerte at kasaganahan sa kanilang buhay. Mga kaibigan, pakatandaan na kahit anuman ang ating ihanda sa bagong taon o kahit wala tayong maihanda, ang mahalaga ay kumpleto at kasama natin ang ating pamilya na sasalubong sa panibagong yugto ng taon sa ating buhay at yun ang tunay na swerte.